Sa kuta ni Raja Matanda, nagtipon sina Lakandula, Raja Sulaiman, at iba pang matatapang na datu upang pag-usapan ang alok ni Legazpi. Sa gitna ng silid, inilapag ni Lakandula ang gintong medalya sa isang mabigat na lamesa na yari sa kahoy. Habang pinag-uusapan nila ito, napansin ni Berto, ang matapat na kalabaw ni Lakandula, ang kakaibang ukit sa likod ng medalya. Nang sinilip ito ni Lakandula, nakita niya ang isang misteryosong marka, isang simbolo na hindi niya pa nakikita noon. Biglang sumabat si Raja Matanda. "Matagal ko nang nakita ang simbolong iyan. Ito ang ginagamit ng mga banyaga upang markahan ang kanilang nasasakupan." Sa labas ng kuta, hindi nila namalayang may isang anino na nagmamasid. Isang espiya ng mga Espanyol ang nakikinig sa kanilang usapan. Habang papalayo ito, isang matalim na titig ang ipinukol ni Berto. Alam niyang may paparating na panganib.